Hi guys, I'm Maria Jerdina Castillo, isa sa mga investor at co-owner ni Gigos. So ngayon, I'm so happy kasi may dumating na naman akong parcel from Barcelona, Spain. Look at this. Oh my God, ang dami. <laughs> My God, Daddy, ang dami.
Yung tatlo.
Uy, oh my God, oh. Oh my God, Dad, hindi ko akalain ganito na pala kadami yung nabili kong shares. Pangat, pang-apat na batch na ito. My God. So, ito yung ano, yung Certificate of Ownership ko from Barcelona, Spain. So, itong certificate na ito, ito yung nagpapatunay na isa akong investor at co-owner. Itong company na kasi ito, ito yung stock market, okay? So, ngayon, itong shares of stock ay naka-private pa, kaya nabibili namin ng uh, mura. Sa ngayon kasi po, may promo na fifty percent discount ang shares of stocks. So, twenty twenty-one, nag-start lang po ito sa ten euro or six hundred pesos ang per share. Sa ngayon po ay seven thousand six hundred na siya at pataas ito araw-araw. So, look at this. Ito yung Certificate of Ownership na nagpapatunay talaga na legit ang company. So, paano ba kumita dito? Ito ay kumikita yung pera mo ng eighteen percent interest. So, kung ilagay mo lang yung pera mo sa bangko, lalago ba siya ng ganon? At kagandahan pa dito ay compounding interest siya. Hanggang sa twenty twenty-five na makakatanggap ng interest ang iyong investment. And then, pagdating sa twenty twenty-five, ito na ay magiging public na at papasok na siya sa stock market. E paano pag dumating ng twenty twenty-five at magiging twenty thousand per share or thirty thousand? So, kung marami kayong shares dito, marami kayong may benta, marami kayong pera. At the same time, kung ayaw nyo naman ibenta, kung gusto nyo, ano lang, dahil bata pa kayo at hindi nyo pa kailangan ng pera, makakatanggap kayo ng dividend from company. Ang kagandahan dito, hindi peso, kung hindi euro. Kasi, euro po ang company, si Gigos po. Kaya hindi kayo matatakot na malulugi siya. Bakit? Kasi back up siya ng twenty-four karat investment gold bars. Gold bars po ang product ni company. Nung nagkaroon ng pandemic, isa din po akong holder ni Jollibee, ni Ayala, ni Petron at iba pa. So yung time na yon na bumagsak lahat ng stocks. Almost fifty percent. Pero yung time na yon, investor na ako dito, natutuwa ako. Kasi bumubulusok siya pataas, hindi siya bumagsak nung pandemic. So ibig sabihin, kahit anong mangyari, ang gold ay hindi bumababa, lalong tumataas. Kaya mag-invest na kayo dito sa Gigos. Okay, kung gusto niyo ng financial freedom. Ito yung certificate number. Ito yung Success Global Management. Dito po, makikisa Uh, ito po yung holding structure ng company sa Canada. Dahil sa Canada po kami bumibili ng shares. Sila po ang nagmamanage ng shares sa company. Ito yung legality ng company, I S I N, International Security Identification Number, C A, kasi sa Canada po siya naka, uh, ang holding structure niya. And then, lahat po ng mga sa stock market like Jollibee, Amazon, Aya, Ayala, uh, Globe, lahat po mayroong I S I N. Dahil legit tayo, mayroon tayong I S I N. So, paano ba kikita yung pera ko dito? Dito po, eighteen percent per year po, compounding interest po siya. Ito yung pangalan ko. Iba-ibang shares po yan, patunay na legit ang company namin. Stock market tayo. So, meron ten shares, depende sa package na kukunin mo. At sa akin kasi, yung mga bonuses ko, ini-invest ko, nire-reinvest ko. So, may twelve, may eight, may three, yan, may four, six, three, yan.
If you want to know more about this company, just P M me and I'm willing to share this great opportunity to you. Be one of us! If you want a passive income and will lead you to financial freedom, just P M my Facebook account.